Eksaktong dalawang buwan mula nang sumiklab ang giyera ng Israel at Hamas, inuulan ng airstrike ang border ng Gaza. Kabilang sa mga namatay ang labimpitong miyembro ng isang buong pamilya. Nasa frontline balitang yan si Reiniel Pawid.
Malalakas na pagsabog ang muling bumulabog sa Gaza. Sa video na inilabas ng Israeli Army, makikita kung papaano nila pinupulbos ang militanteng grupong Hamas. Pinaghalong targeted airstrike at ground operation sa North at South Gaza. Malalaking pagsabog din ang tumatama malapit sa Rafah kung saan libo-libo ang tao. Pagkatapos ng airstrike, nagpupunta ang mga Palestinian sa lugar para hanapin ang mga bangkay ng mga tinamaan. Gaya nila, labimpitong miyembro ng isang pamilya ang agad na lagas. Mayroon namang mga bata na maswerteng nakaligtas sa giyera at ngayon nagpapagaling na sa ospital. Pero hindi lang pisikal na sugat ang ginagamot sa kanila. Mas malalim pa na trauma. Isa ring bangungot para sa misis ng Pilipinong si Paul Castelvi ang pagpatay sa kanyang asawa. Hindi man lang nakita ni Paul ang kanilang uniko iho na isinilang sa gitna ng giyera.
Tagal-tagal namin ginusto magkaanak. Tapos konti na lang. Ilang weeks na lang makikita niya na yung anak namin eh. Ang dami niyang plano.
Sa December twenty-two, nakatakdang umuwi ng Pilipinas si Jovel at anak na si Baby J P. Kasama nilang iuwi ang abo ni Paul.
Pag umuwi po kami sa this December, diretso po siya ng San Fernando. Yun po yung napag-usapan namin ng biyenan ko na sa San Fernando po ibuburol ng four to five days. And then po, after po nun, iuwi sa amin, sa Cabanatuan. Ibuburol din po doon and then ililibing po doon.
Pebrero sa susunod na taon, babalik si Jovel sa Israel. Maiiwan muna ang kanilang anak sa pangangalaga ng kanyang biyenan. Siniguro naman ng Philippine Embassy sa Tel Aviv na mabibigyan ng tulong ang mga naulila ng mga Pilipinong nasawi sa giyera kasama na si Paul. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.